Hello guys, maghagpat tayo ng malunggay kasi may nabili akong malunggay doon sa supermarket na binibilhan namin ng amo ko. O, di ba? Malunggay ba yan guys? Parang nagduda mo kung hindi malunggay, pero malunggay talaga, pero iba man ang yung dahon. <laughs> Hindi lagi siya medyo bilog-bilog. No? Ganyan talaga malunggay dito sa Middle East yata. Pero pero lasa namang malung pero malunggay talaga yan siya guys. Oy. Nagdalawang isip lang ko, malunggay ba to o hindi? Pero bahala na, basta feeling ko malunggay lang talaga siya. Ayan, nag, naghagpat na kasi, hagpat na ako. Ano yan? five real isang, isang mano lang, sa mga sampung tali, o sampung tangkay. five real. Hinagpat ko na siya kasi masisira lang yan pag naka-standby sa pre-rep. So, hagpatin ko yan kasi lulutuin ko yung kalahati. Yung ibang yung kalahati, eh, lalagay ko sa freezer. Kasi doon sa freezer hindi siya masisira. Pag gusto ko nang mag kumain ng magsabaw ulit ng isda, at least mayroon tayong panghalo. Oo, guys, hindi masisira pag nilagay mo sa freezer yung ganyan. Ko, di ba? Oh, ready na, ready na siya. Ayan, ngayon hugasan natin siya. Kasi alam mo na, maalikabok dito. Sa labas yan na kinuha, kaya kailangan hugasan mo. Hugasan mo ng ano, tubig. Kasi strainer lang para hindi naman siya pupunta sa baba, o, di ba? Yan, hinugasan ko na siya na matanggal na yung uh, alikabok, alikabok. Siyempre, kinuha lang yan doon sa alikabok. Hindi naman hinugasan yan yung nagbebenta. Yan, maghuhugas na ako ng isda. Isa lang yung lulutuin ko. Sa isabaw ko lang siya kasi na, na mimiss ko yung sabaw na tinu, ano, sa atin, tinula. Yan, tinanggalan ko na siya ng bituka. Ayan, para malinis na. Ayan na yung ating gagawing tinola. Ewan ko anong pangalan isda na to. Ayan, kumpleto na yan siya. Andyan na lahat yung pansahog. Oh, diba? Ready to cook. Ayan, nagpakulo na ko ng tubig. Ayan na yung isda. Tsaka yan. Nang kumulo na yung isda, kaya ilagay na natin yung mga uh, panakot. Uh, luya lang naman, kamatis, sibuyas. Ayan. O, diba? Malami na. Malami na hihigop. Ayan na siya. Nilagay ko na rin yung isda. O, pakuluin ko na lang. Pakuluin. Pakuluin mo lang. Bago natin ilagay yung... Tapos, ilagay ko na rin siya ng ano yan. Paminta, asin, ayun. Kunting ano, Ajinomoto rin. Bago ko ilagay yung malunggay. I-ano ko muna, pakuluan ko muna siya ng isda kasi last na yung malunggay para hindi siya masyadong latang-lata.
Kasi pag latang-lata yung malunggay, mangingitim siya. Kaya pinakuluan ko na yung isda na maayos hanggang bago ko ilagay. Ayan, ilalagay na natin yung kalahati ng malunggay. O, di ba green na green siya. Ayan, nakalagay na sa kaldero with isda ang ating malunggay na for how many years. Ngayon pa ako nakakain ulit ng malunggay. Kaya kahit mahal, mahal ang isang balot, bumili talaga ako kasi na namimiss ko talaga yung malunggay. Oh, malunggay, malunggay, ang malakas. Ayan, yung kalahati naman nilagay ko na sa plastic. Kasi ilalagay ko yan sa freezer. Hindi yan masisira at hindi yan mangingitim sa freezer. Ayun, di ba? Defrost lang yan pag gusto magsabaw ulit ako. Oh. Ayan, naglagay na siya sa freezer. Ayan na siya. Ayan. Tapos mayroon kaming okra dito. Kumuha ako ng konti. Ayan, nilagyan ko siya ng okra. Para medyo mayroong maraming may kasamang, may kasamang gulay yung malunggay. Ayan, baby okra yan dito. Ayan ang okra namin dito, maliliit. Ayan, luto na. Ayun, kakain na. Ayan, ready to eat na. Oh, kain na tayo. Ayan, mananghalian. Ayan ang sabaw ko, kanin. Mm. Tapos, mayroon ako dyang chili sauce. Yung sambal na lemon with mangga. Oh, ready to eat. Let's eat, guys. Thank you for watching my video. Please like and share. Ang init, maumuusok pa yung kanin ko. Kasi bagong hain po siya. Yun. Humigop na talaga ako ng sabaw. Kasi namimiss ko talaga yung sabaw na maputi na sabaw. Yung ganyan lang yung sabaw. Kasi iba mga sabaw namin dito. Kasi siyempre hindi man sila kumakain ng sabaw na ganyan. So, ako lang talaga ang kumakain ng pagkain ko ng Pinoy na pagkain. Sa kanila iba naman. Ayan. Thank you for watching.